Magpapataw na rin ang China ng mas mataas na taripa sa mga produktong mula sa Estados Unidos. Mula sa dating 34%, gagawin itong 84% ng China kasunod ng umano'y intimidation at indiscriminate tariff ng US. Gayunman, ilang oras lang matapos ang anunsyong ito ng China ay sumagot agad si US President Donald Trump at sinabing itataas niya pa lalo ang taripa sa Chinese imports mula sa 104%, gagawin niya na itong 125%. Ayon kay Trump, ang hakbang na ito ay tugon ng Estados Unidos sa kawalan ng respeto ng China at hindi patas na pakikipagkalakalan. Kasabay nito ay inanunsyo ni Trump ang 90-day pause sa mataas na buwis para sa mga bansang hindi gumanti sa US habang papanatilihin ang 10% baseline tariff. Nagbabala ang China na handa itong lumaban at may sapat na paraan para protektahan ang interes nito. Ayon sa World Trade Organization, maaaring bumagsak ng hanggang 80% ang kalakalan sa pagitan ng dalawang pinakamalalaking ekonomiya sa mundo kung lalala pa ang tensyon.